So i-delete ko. So yan, no? Pero kung tingnan natin dito sa recycle bin. So pag i-open natin tong recycle bin, so yan. So yan, palakihin natin, ano. So ito nakalagay na dito yung dinilit natin na file sa USB. Problema mo ba kasi hindi maiwasan na accidentally madelete mo yung file sa USB din hindi mo siya mahanap sa recycle bin kasi hindi siya malagay sa recycle bin yung dinilit mo na file? Kung problema mo yan, so panoorin mo tong video na ito dahil ito yung solusyon dyan. Para yung mga accidentally na delete natin na file sa USB is malagay sa recycle bin para ma-recover pa natin, ma-restore pa natin. So ganito yung dapat natin gawin. So saksak ko muna tong USB. So Windows A shortcut. So yan, ito yung USB na sinaksak ko, ito. Then pag i-open ko yan, try ako maglagay ng text document, then i-delete ko. Yan, merong nakalagay dito nga, are you sure you want to permanently delete this file? Ibig sabihin, pag yes ko to, hindi na yan ma-recover kasi hindi na siya malagay dito sa recycle bin. Pero may pamaraan naman na ma-recover yung na-delete na file sa USB, pero medyo mahirap yun at hassle yun. Mas mabuti na itong ituturo ko sa inyo ngayon is ito yung gawin ninyo para hindi na hassle. Kapag meron tayong accidentally ma-delete na file sa USB natin na importante, hindi talaga siya mawala kasi mapunta siya dito sa recycle bin. Then ganito lang yung gawin natin para malagay sa recycle bin anumang files na i-delete natin sa USB. So magawa muna ako ng text dito. So ito lang yung sundan ninyo, no. Press natin yung Windows R, type lang natin regedit. Ito yung registry editor. Then pwede din type lang tayo dito reg, yan, lumabas na siya, registry editor, run as editor. So ganyan. So ito lang yung sundan natin, no. HK current user. So click natin to itong nasa kilid para ma-expand siya. Then next, ito software. Ayan, ito. Then click natin tong nasa kilid para ma-expand siya. Then next, ito Microscope. So ito, click natin yung Microscope. Click natin yung nasa kilid. Then next, Windows. Yan. Click natin yung Windows. Sana yung Windows. Yan. Then click natin sa kilid, current version. So click natin yan. Then expand. Then next, policies. Press na natin yung P.
Yan. So ito, policies. Then Explorer. Pero dito, hindi nakalagay yung Explorer. So gawan natin siya ng folder. Kung sa inyo, katulad sa akin, hindi nakalagay yung Explorer. So gawan natin siya ng folder. Click lang natin yan, then right click, then new, then key, then pangalanan natin ng Explorer. Yan. Then right click, new, then ito, DWORD 32-bit value. Click natin yan, then i-rename natin ng recycle bin drives. Yan. Recycle bin drive. Yan. Then double click natin yan, then type tayo ng 8 beses na F. Small letter lang na F. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then okay. Yan. Then next, ito naman dito sa isa. So minsan ito gagana na ito, pero pag hindi pa ito gagana, punta tayo dito sa isang next step. So ang nakagandahan dito, kapag meron ka ng path dito, ito, kapihin mo to, then i-save mo. Katulad nito, nakasave na sa akin. Kapihin ko yan. Yan o. Then balik tayo ito sa regedit. Example, walang nakalagay dyan. So example, nakaganyan lang yan. So kapag i-paste ko yan, ganyan, enter. So yan, automatic na siya. Then itong next step natin, ikapihin ko lang to. Pwede naman nyo itong sundan to. Una, itong hanapin ninyo, it's current user, ito next software, ito next Microsoft, ito next Windows, ito next current version, then Explorer. So yan. Then ito, nakalagay na dito, kapihin ko lang to, then ito. Yan. So napunta tayo automatic dito. Then dito tayo punta, right click, new, then DWORD 32-bit value. So click natin yan, then rename natin na katulad din kanina, recycle bin drive. Then double click, then type tayo ng 8 beses na F na small letter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So yan. Okay. So goods na yan, goods. Then X natin. Yan. Then bago natin subukan na mag-delete ng file sa USB, kung malagay ba dito sa recycle bin, punta muna tayo dito sa Task Manager. Click natin dito, right click, then click natin itong Task Manager. Then hanapin natin dito yung Windows Explorer. Yan. Then i-click natin yan, then click natin tong restart.
Okay. Then punta tayo doon sa USB drive natin. So Windows E shortcut ha. Yan. Then ito drive F to. So i-open ko yan. Yan. So try tayo maglagay ng text document. So open muna natin tong recycle bin dito. So walang nakalagay. So try natin lagyan ng text dokumento. Yan. Pangalanan natin ng taon ngayon, 2025. Yan. So yan na. Then ngayon, try kong i-delete itong nilagay ko sa USB drive. So right click, then delete. Then kanina pag delete natin, meron pa siyang notification na lumalabas. Ito, pag i-delete natin to, wala na siyang notification na lalabas kasi automatic na to lagay sa recycle bin. So i-delete ko. So yan, no? Pero kung tingnan natin dito sa recycle bin. So pag i-open natin tong recycle bin, so yan. So yan, palakihin natin ano. So ito nakalagay na dito yung dinelete natin na file sa USB. Then kung gusto natin siya i-restore, click, then right click, then restore. So ito, automatic balik dito sa USB. So mas maganda talaga na gawin natin to sa desktop computer natin kasi hindi maiwasan na mayroong mga importanteng file sa USB natin na accidentally ma-delete, ma-recover pa natin kasi i-restore lang natin. Okay, right. So hanggang dito lang itong video na ito, no? So peace out yo.